Hi, mga bebs! For today's vlog nga pala is maliligo tayo ng ulan. Pero bago yan, mga bebs, eh, aayain ko muna yung mga pinsan ko. Let's go! At buti na lang, mga bebs, pumayag si Ate Angel, kaya makakalabas tayo for today's vlog. Ayan, for today's vlog is maliligo tayo kasama ang mga pinsan ko, mga bebs. Kaya ayan, aayain din natin si Michelle at hindi mawawala yan. Pero mga bebs, may dalawang sumipot kaya kukunin na din natin yan, di ba? So ayan, sumama na nga lahat ng mga kampon ng mga kapapangitan. So ayan, for the takbo na lang ang mga tao na to. Ako, mga bebs, kasama pala namin si Carlos Yulo.
Ay, shit, nagtambing.
Sa sobrang lakas nga ng ulan, mga bebs, binabaha na din yung kalsada namin. Di ko alam kung waterproof ba ang cellphone ko. Ayan, nabasa na, mga bebs. Pero tuloy lang, mga bebs, kasi minsan lang naman magbanding ang magpipinsan na to. At habang naglalakad kami, mga bebs, meron palang kasama namin na hindi pa namin nakukuha. Ayan pa siya. Sige, tumakbo ka hanggat kaya mo. At ayan na, mga bebs, kumpleto na kami kaya for the takbo na ang mga tao na to para pupunta doon sa may babatak.
Ayaw, di ma.
Gulat ako, mga bebs, sobrang laki na pala ng ilog, kasing laki ng bunganga ni Marco. Akala ko may nalunod na kambing, mga bebs, si Marco lang pala. Tang iners na bunganga yan, sobrang lawak. Ayan na nga ang mga tao, mga bebs. Oh my God, meron palang butas yung ano, yung damit ko, hindi ko napansin. Grabe.
Ang lamig!
May butas. At konting time-lapse, mga bebs, kasama ang mga tao na to. Pero ang saya-saya, mga bebs, kasi kahit papaano nakapag-bonding kaming magkakasama. Partida, mga bebs, signal number 2 pa talaga. Doon pa napanunot na maglabas-labas. Lumalakas na nga yung bagyo, mga bebs, nasa labas pa kami pero nagawa pa naming mag-hi sa vlog ko, mga bebs.
Hi, mga bebs!
Di ako na-inform, mga bebs, kasama pala namin si Sangre Alena.
Ayaw, di ma.
<laughs> Diba? Nasa mundo siya ng mga tao, mga bebs. Di ko alam, mga bebs, kung ano yung pumasok sa isipan ng mga tao na to at napagdesisyon ng pumunta sa ilog, mga beb. Sabi meron pa si Mami Oni. Ano to? Collaboration? At sa paglalakad namin, mga bebs, pinagtripan pa talaga ng mga pinsan ko yung isa namin kasama at kinuha yung tsinelas. Ayan tuloy, nagtampo at umalis.
Kang.
Bes!
Kayo kasi, pinagtripan nyo, ayan, umalis tuloy. So, kinuha ko nga pala yung tsinelas niya para kukunin na lang niya kapag babalik siya. Pero nagulat ako, mga bebs, bumalik nga siya, mga bebs. Hindi siya nakapagtiis. Ayan, binigay ko na ulit yung tsinelas. Isa pa nga yung kambing. Lag, babad kayo. Malamin dagita karet yun. Ayan na nga si Disney Princess.
Mo, Beb. Na, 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 na. Meow, meow, meow.
Surunom pa lang met sika, Michelle. At for the takbo na naman ang mga tao, mga bebs. Naiwan na naman yung isa. Ayan, apong. Tuno ko nagbagtit to man. Apay yun na nagaano to pagnayo, kasta kay muton. Na yan, mga bebs, sasakyan natin ang trip ng mga pinsan kahit giniginaw na talagang tao na to. Malapit na nga pala kami sa may ilog, mga bebs, pero sobrang daming putik sa daan. Ang hirap maglakad, mga bebs. Pati yung tsinelas ng kasama ko, nabati. At ayan, takbo na naman, mga bebs. La, makaammo kayo, gurigor kayo to lang ata, Diyos ko kayo. At habang naglalakad ako, mga bebs, di tsinelas di maysa nabati, alaem. Pagkaalat, takbo again, arangkada kahit may bagyo. Sa part na yun, mga bebs, takbo na lang ako ng takbo kasi malapit na nga kami makapunta ka. Pero nagulat ako, mga bebs, yung pinsan ko. Agtaktakaw met ti maisen. Kung mapapanood man to ng may-ari, tataning dya lang ka na, taktakaw la. Ay, at ang saya pa nga talaga kasi nakakuha ng mais. Gum-uma ka ta di kimbagi la, makaammo ka. Sa part na yan, mga bebs, kinuha na nga ni Michelle yung cellphone ko kasi nangangalay na yung kamay ko kabibideo. Kaya ayan, siya na lang mag-video. Pero malapit naman na kami dyan makapunta sa ilog. Ayan yung ilog na kung nakikita nyo, malapit na nga kami. Pero nagulat ako, mga bebs, yung ilog. Dati wala pa yung ilog na isa dyan. Pero meron na pala. Dahil kahapon nagpunta kami ng ilog, wala pa yan. At ayan na nga, mga bebs, nakarating na kami sa may ilog, mga bebs. So ayan, magbibideo tayo for today's video.
Ay, ang sabi pa nga ng mga kasama ko, bagyo ka lang, maliligo kami. At sobrang lakas nga ng agos ng ilog, mga bebs, kaya natatakot kaming maligo. Pero maliligo pa rin kami, wala kayong pake. At ayan na nga, mga bebs, nauna na ang tao na to magtampisaw sa tubig. At sumunod na nga ang mga bruha, mga bebs. Pero ayaw namin sa spot na yan, kaya umalis kami, mga bebs. At may nakita kaming malaking kahoy sa may tabi ng ilog. Ayan yung kahoy, mga bebs, sobrang laki. Kaya pinuntahan namin yung kahoy, mga bebs, para doon kami magtambay at maglangoy-langoy.
At ayan na nga mga bebs, nauna na ang mga bruha ng mga to. Pero in fairness mga bebs, nag-enjoy naman kami kahit papaano kasi magkakasama kaming lahat. Pero mga bebs, yung kasama ko at pagkapunta ko sa may kahoy eh naggungun, ano yun, shaking shaking. At nag-hi nga kami sa vlog ko mga bebs.
Ano na? Bubad na bubad na ako dito, oh.
Yung peklat ko naman.
Aba, hindi ako na-inform. May Encantadia Chronicles palang nangyayari dito mga beb. At muntikan pang malunod ang tao na to. Ay grabe, ayan na si Mitena.
Wala akong kasalanan, Mitena. Walang kasalanan sa iyo ang Encantadia.
Gusto ko lang naman maging Mitena. Aba, inano ako ng tubig. Siyempre, pag may swimming, meron din jogging mga bebs. Hindi mawawala yan para sa kinabukasan at maging healthy tayo ba. Habang nagba-vlog ako mga bebs, di ko namalayan yung tsinelas ko nalunod na pala. Kaya pinuntahan ko mga bebs. Buti na lang nakuha ko yung tsinelas ko. Kung hindi, uuwi akong paa. Habang nagbibideo ko mga bebs, may dumating na bata.
Hello mga bebs!
Aba, nag-hi pa. At ayan na nga, for the talon na ang mga tao na to. At aba si Marco Lonely.
Di ko inisip na mawawala ka pa.
At ayan na nga na naman, nagharap na naman si Mitena at si Cassiopeia mga bebs. Abay, pinagpapalo ako. Sa part na yan, uuwi na nga kami mga bebs. Ginaw na ginaw na yung singit namin. So please like, share, and follow. Bye!
Bye mga bebs!